Simpleng tinapay lang yan sa tingin mo. Pero kung ikaw ay lampas sa animnapu na, bawat kagat niyan ay maaring dagdag taon sa buhay mo o tahimik na pagbibilang ng oras bago magsimulang manghina ang katawan mo. Hindi ito pananakot, ito ay katotohanan na matagal nang sinusuportahan ng mga pag-aral sa Journal of Nutrition at American Journal of Clinical Nutrition. Araw-araw, milyon-milyong senior sa buong mundo ang nagsisimula ng umaga nila sa tinapay na akala nila'y ligtas. Pandesal, toasty, o kahit anong tinapay na madali at mura. Pero ang hindi alam ng karamihan, may limang uri ng tinapay na literal na sumisira sa katawan ng mga matatanda. At ang masaklap, ito mismo ang kadalasang nasa plato tuwing almusal. Sa video na ito, ilalahad natin ang limang uri ng tinapay na dapat mong iwasan kapag ikaw ay lampas animnapu na. Pero hindi lang yon, sa dulo ng video, mayroon ding dalawang bonus na uri ng tinapay na akala mo'y healthy pero mas delikado pa pala sa soft drinks. Manood ka hanggang dulo dahil baka ang numero tatlo sa listahang ito ay yung tinapay na kinakain mo araw-araw. White bread, ang tahimik na kalaban ng mga senior. Sa kwento ni Mang Filemon, malalaman mo kung paano ang simpleng white bread ay unti-unting nagpapahina sa katawan ng isang walumpung dalawang taong gulang na dating mason. Alas siyete ng umaga, nakaupo si Mang Filemon sa harap ng kanyang mesa. May mainit na cup sa tabi at sa plato niya, tatlong piraso ng white bread na may manipis na palaman na margarina. Araw-araw niya itong almusal sa loob na mahigit isang taon. Ang tingin niya rito, simple at matipid. Pero ang hindi niya alam, yun pala ang paborito niyang almusal ay unti-unting nagpapahina sa kanyang katawan. Dating mason sa Maynila, retirado ng gayon at mahilig umupo sa terrace habang nanonood ng mga bata sa kalsada. Ngunit nitong nakaraang buwan, napansin ng kanyang asawa na madalas na siyang reklamo sa pananakit ng kasukasuan at mabilis siyang mapagod kahit ilang hakbang pa lang. Noong dinala siya sa health center, ang unang tanong ng doktor, ano po ang karaniwang kinakain niyo tuwing almusal? At nang binanggit ni Mang Filemon ang white bread, tumahimik ang doktor sabay sabing, yan po ang isa sa pinakakaraniwang dahilan ng blood sugar spike ng mga senior ngayon. Sa Pilipinas, white bread o mas kilala bilang toasty bread ay parang staple na. Madaling bilhin, mura, masarap kainin. Pero kung ikaw ay lampas na animnapu, ang epekto nito ay hindi na rin simple. Ang white bread ay gawa sa refined flour, isang uri ng harina na sobrang pino dahil sa prosesong tinanggalan na ito ng fiber at halos lahat ng nutrition. Sa madaling salita, parang asukal na puti sa anyong tinapay. At kapag ito ay kinain, mabilis nitong pinapataas ang blood sugar mo. Wala itong fiber na magpapabagal sa absorption. Wala rin itong bitamina o mineral na magpapala. Tinapay na puno ng asukal at palaman. Alam nating lahat kung gaano kasarap ang isang piraso na ensaymada o Spanish bread na may malambot na palaman, lalo na kung may kasamang mainit na tsaa o kape.
Sa totoo lang, maraming senior ang nagsasabing, yon lang ang nagpapasarap na merienda ko. Pero ang tanong, kapag matanda ka na at marupok na ang katawan mo, sapat ba ang sarap kung kapalit ay pinsala sa loob? Sa bawat kagat na matamis na tinapay, hindi mo alam may kaakibat pala itong panganib sa inyong atay, memorya at kasukasuan, lalo na kung ikaw ay animnapu taong gulang pataas. Ang mga tinapay na tulad ng ensaymada, munay na may palaman, cheese roll, custard bun o kahit ube bread ay kadalasang puno ng tatlong bagay, refined sugar, margarine at mga chemical na pampalasa. Tatlong salik na kapag pinagsama-sama ay parang lason sa katawan ng isang senior. Ayon sa mga pag-aral sa Diabetes Care Journal noong dalawang libo dalawampu't apat, ang refined sugar ay nagpapataas ng blood sugar at nagpapabigat sa atay. Ang trans fat mula sa margarine ay nagbabara ng ugat, nagpapalala ng alta presyon. At ang pampalasa at preservatives ay nakakairita sa bituka ng matatanda. Paano ito nangyayari sa katawan mo? Kapag kumain ka ng tinapay na may matamis na palaman, biglang tataas ang blood sugar mo. Biglang sasalubong ang insulin spike at pagkatapos ng isang oras, babagsak ka na parang naubusan ng baterya. Tinapay na may chemical bleach. Sa kwento ni Aling Erlinda, malalaman mo kung paano ang puting tinapay ay hindi laging malinis para sa katawan mo. Isang umaga habang nakaupo sa health center si Aling Erlinda para sa kanyang buwanang check-up, napansin ng nurse na may dala siyang supot ng tinapay. Sabi ng nurse, "Oy, Nay, yan po ba yung laging nasa bag niyo? Parang araw-araw ko kayong nakikitang may dalang ganyan." Ngumiti si Aling Erlinda sabay sabing, "Favorite ko yan. Soft at malinis tingnan, at saka may label pa, good for sampung araw. Hindi agad nasisira." Hindi niya alam, ang tinapay na hawak niya ay gawa pala sa bleached flour, isang uri ng harina na ginamitan ng chemical para pumuti at tumagal ang shelf life. Sa kulturang Pilipino, uso ang bumili ng tinapay na nakaplastic, good for one week, preskong tingnan, walang amag kahit tatlong araw ng bukas. Pero ang hindi sinasabi ng label ay ang mga chemical na ginamit para maputi, malambot at matagal masira ang tinapay na ito. Ang mga tinapay na ganito ay kadalasang may bleached flour, harina na pinaputi gamit ang benzoyl peroxide o chlorine dioxide, preservatives gaya ng calcium propionate o sorbic acid, at anti-mold chemicals para hindi ito agad mabulok kahit mainit ang panahon. Tinapay na makulay pero delikado. Makulay, malambot, mabango. Ube pandesal na sobrang violet, melon bread na parang fluorescent green, buns na may palamang parang jelly candy. Kung titingnan mo, parang masaya, parang para sa bata. Pero kung ikaw ay isang senior na may mahina na atay o hormonang unti-unti na humihina, ang bawat kagat na makulay na tinapay na yan ay maaring lason sa loob ng katawan mo. Ayon sa pag-aral sa Journal of Food Science noong dalawang libo dalawampu't apat, ang brightly colored bread ay madalas na puno ng artificial food coloring, emulsifiers, artificial flavorings, sweeteners at fragrance chemicals. Ang mga sangkap na ito ay walang kahit anong benepisyo sa katawan ng isang senior. At sa halip na makabuti, mas pinapahirap nito ang trabaho ng inyong atay at bato.
Narito ang mga panganib: food coloring tulad ng E one zero two tartrazine, E one ten sunset yellow, E one thirty-three brilliant blue. Ayon sa World Health Organization, ito ay konektado sa allergic reactions, pagpamamaga ng balat at lalamunan, hormonal imbalance. Sa ilang kaso, cancer risk kapag matagal na exposure. Emulsifiers, ginagamit para maging malambot at moist ang tinapay sa loob ng ilang araw. Ngunit sa bituka, ito ay low carb daw pero puno ng chemical. Sa panahon ngayon, halos bawat tindahan may tinapay na may label na low carb, keto-friendly o diabetic bread. Madalas may kasamang buzzwords, gluten-free, sugar-free, zero fat at kung ano-ano pa. Para sa isang senior na gustong umiwas sa diabetes, alta presyon at sobrang timbang, parang ito na ang perpektong solusyon. Pero teka lang, ang tanong, totoo ba talagang mas ligtas ito para sa katawan mo o isa lang itong magandang marketing na may nakatagong panganib sa loob ng bawat kagat? Ayon sa mga pagsusuri ng Consumer Labs at nutrition experts, maraming low-carb o keto bread ay mataas sa artificial sweeteners tulad ng sucralose, aspartame o sorbitol. Puno ng emulsifiers, gums, synthetic fiber at kadalasan ay ginagamitan ng modified wheat starch na hindi tunay na whole grain. Bakit ito delikado? Dahil sa edad nating lampas animnapu, ang katawan natin ay hindi na mabilis ang metabolism. Ang atay ay hindi na ganon kabilis mag-detox. Bonus isa, multigrain bread na hindi tunay. Kung may tinapay mang paulit-ulit na pinipili ng mga health-conscious na Pilipino, ito na marahil ang multigrain bread. Sa itsura pa lang, mabigat, may mga buto sa ibabaw at may label na high in fiber. Parang ito na ang sagot sa lahat ng problema sa kalusugan. Pero teka lang. Alam mo bang ayon sa ilang nutritionist at doktor, ang multigrain bread ay hindi laging healthy, lalo na kung senior ka na? Sa katunayan, marami sa mga ganitong tinapay ay nakakalito, nakakaengganyo pero nakakadelikado. Narito ang tanong, alin ang mas mahalaga? Ang itsura ng tinapay o ang tunay na laman nito? Kasi ang multigrain bread, kahit maraming buto sa ibabaw, kadalasan ay gawa pa rin sa refined white flour sa loob. Tama ang nabasa mo. Maraming multigrain na tinapay sa merkado ang may tatlong porsyento hanggang limang porsyento na bitil lang. Pero ang siyam na B porsyento ng laman ay refined flour at gumagamit pa rin ng preservatives, color enhancer at emulsifiers. Akala ko masustansya to, yan ang laging reaksyon ng mga senior na gaya ni Mang Rosendo, pitungput limang anyos na isang retired teacher. Kwento niya, pinalitan niya ang white bread na multigrain bread kasi sabi raw ng apo niya mas healthy raw ito. Pagkalipas ng dalawang buwan, mas bumigat siya, sumakit ang tiyan at nagkaroon pa siya ng acid reflux.
Bonus dalawa, fruit bread na mas matamis pa sa soft drinks. Maraming senior ang nagsasabing, hindi naman ako mahilig sa matamis. Basta may isang slice lang ako ng raisin bread o banana loaf sa merienda, ayos na ko. Pero alam mo ba na ayon sa ilang endocrinologist, ang ilang uri ng fruit bread o breakfast loaf ay mas mataas pa ang sugar impact sa katawan kaysa sa soft drinks? Tingnan natin ang isang slice ng raisin bread na mabibili sa supermarket. May label na high fiber, fortified with vitamins at may larawan pa ng prutas sa harap. Pero kapag binasa mo ang label, may refined white flour, may molasses o high fructose corn syrup, may preserved dried fruit na may dagdag pang sugar at kadalasan may vegetable shortening pa na may trans fat. Ang isang slice nito ay may labing walong hanggang dalawamput apat na gramo ng asukal. Alam mo ba kung ilang gramo ng asukal ang nasa isang lata ng soft drinks? Tatlumput siyam na gramo. Sa madaling salita, isang slice lang ng fruit bread ay halos katumbas ng isang soft drinks. At ang mas malala, karaniwan ay dalawang slice ang kinakain ng isang senior sa merienda. Ayon sa pag-aral ng mga geriatric nutritionist sa American Journal of Geriatric Nutrition noong dalawang libo dalawampu't tatlo, ang ganitong klaseng tinapay ay mabilis nagpapataas ng blood sugar, walang sapat na fiber para kontrolin ang glucose absorption at madalas ay may preservatives na nakakaapekto sa digestion. Para sa mga may diabetes o prediabetes, ang ganitong klaseng tinapay ay parang bitag. Akala mo safe dahil may prutas pero sa loob, puro pinroseso ang tamis at kemikal. Isang pitungput tatlong anyos na pasyente ang iginuwento ng doktor sa isang forum. Nagpalit siya ng regular bread sa raisin bread, inisip na mas healthy. Pero sa loob ng isang buwan, tumaas ang kanyang H B A isang C at nagkaroon siya ng panlalabo ng paningin at panghihina. Nang tanungin kung kumakain ba siya na matatamis, sagot niya, hindi naman. Tinapay lang yung may pasas. Hindi niya alam, ang prutas sa tinapay na yon ay preserved, may dagdag pang sugar at ang tinapay ay gawa sa refined flour. Paano mo malalaman kung ang fruit bread mo ay ligtas? Basahin ang ingredients. Kapag may high fructose corn syrup o invert sugar, iwasan. Tingnan ang asukal na content bawat slice. Kung lampas walong gramo, delikado na para sa seniors. Ngayon na alam mo na ang mga tinapay na dapat iwasan, ang desisyon ay nasa sa iyo na. Bawat kagat ay may epekto sa puso, sa isipan at sa lakas mong bumangon araw-araw. Hindi mo kailangang magpakasarap sa mga pagkain nakakasama sa katawan mo. Mas maganda pang gumawa ng sarili mong tinapay gamit ang whole wheat flour, malunggay flour o kamot flour. Walang preservatives, walang artificial colors, walang bleach. Simpleng ingredients lang, tubig, asin, yeast at olive oil. Hindi kailangang komplikado, hindi kailangang imported. Basta natural. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, mag-comment ng bagong simula sa baba at i-share mo ito sa mga kaibigan mong senior na kailangan din ng kaalamang ito. Mag-subscribe din para sa mas marami pang health tips na specially para sa inyong edad. Tandaan, sa gintong edad, hindi pa tapos ang laban. Isa itong simula na mas matalinong pag-aalaga sa sarili. Maraming salamat sa panonood at alagaan mo na mabuti ang sarili mo.